So, paano ba tayo mag-overlay or gagawa ng avatar? So, ang gagawin ko muna is punta muna ako sa Canva. Tapos, hanap ako ng gawin kong background para makapag-overlay tayo sa ating gawing avatar. Sa mga wala pang Canva apps, download lang kayo guys. So, pagdating dito sa Canva, i-click nyo na tong plus sign. Ito, nakikita nyo sa baba. Yan. Tapos, so, halimbawa mobile video ang inyong hanapin. Mobile video ito. So, pagdating dito, i-click nyo lang itong, mamili lang kayo ng design dyan. Kung ayaw nyo yan, pwede ang pinili ko, i-click ko nyo lang itong background dito sa makikita nyo sa gilid, itong background. So, halimbawa, ang pipiliin ko ngayon itong recently used, itong blue ito, kasi ito talaga yung ginagamit ko pang avatar. So, i-click lang. Ko, i-screenshot ko lang yan. Tapos, punta na tayo sa CapCut. I-click nyo itong new project. Tapos, piliin itong photo kasi photo ang ating background. Photo. Ayan. So, naka-ready na rin yung gawin nating ano, overlay. So, i-click natin itong pinili nating background. Yan. Yan. Tapos, click lang natin dito, add. Yan. Tapos, lagyan natin siya ng size. I-click natin yung ratio. Ratio. Tapos, hatakin natin siya ng ganun. So, ilagay natin ang size na nine by sixteen. O, mas maganda itong ano na lang, itong, yan. Yang Instagram size. Instagram size pala ang ginagamit ko. Yan. Tapos, pagkatapos dyan, i-check na natin. I-click na natin ito, itong check. Tapos, scroll na tayo dito. I-ganyan lang natin, pakanan, pa right side. Tapos, ito. Okay na pala ito. I-click lang natin itong overlay. Tapos, i-click natin add overlay. Hanapin natin yung photo. Yan. Tapos, click tayo pa right side. Hanapin natin ang Ito, cut out. So, i-click natin ang cut out. Tapos, i-click natin itong remove background. Yan. So, pwede natin paliitan, lakihan, ganyan. So, ngayon, ito ay simple tutorial lang ito guys ha. Tapos, mag-add text na tayo. Click na natin tong text. Add text. Team Survivors. Sulat na tayo ng Team Survivors. Team Survivors. Text lang natin yan. So, palitan natin ng font. Click lang natin ito. Font. Nagluko ah. Style, font. Hibernate. Tapos, color blue. Effects. Diyan, hanap lang tayo ng color blue. Yan. Tapos, lagyan natin ng bubble. Pili tayo dito. Ito. Yan. Tapos, palakihan natin ng ganyan. Tapos, pwede natin itong tapos, click natin overlay ulit para ma-move natin siya. Overlay. Move lang natin siya ng ganyan. So, lagyan natin ng sa baba ng add text tayo. Add text. Agent. Cell. So, palitan natin yan ngayon ng, tanggalin natin yung ano, tanggalin natin yung bubbles kasi walang bubbles yun eh. So, bubbles. X natin yung bubbles. Tapos, palitan ngayon natin ng font. Ano ba yung font nun is honey cute, ganyan. Pwedeng ganyan. Tapos, palitan natin ng kulay. So, lagyan ng blue. Maghanap tayo ng blue. Ganyan. Pili tayo.
Ay, nawala. Blue. Nawala na yung blue. Ano nga yung blue na ginagamit ko? Ay, hindi din yan. Nawala na yung blue na ginagamit ko. Halimbawa, ganyan. Agencel. Ganyan. Ganyan lang, guys. Tapos, i-click mo na rin ganyan. Tapos, punta na ako dito sa picture ko. Albums. Tingnan ko na sa aking screenshot. Yan. Basta importante lang dito guys, matutunan mo yung paano mag-overlay. So, ganyan lang siya guys. Follow for more dahil iba nang may alam. Thank you so much for watching.